Hala. Ano nangyari dyan? Uy! Sinampal! Hala! Uy! Parang nag-away yata ito. Hindi ko naman inasahan ito mga idol. Ang lalaki napakamasa. Napakasama niya, sinampal niya. May aswang na naakyat sa puno. Nakahiga. Ano ginagawa nila? Ayan sila mga idol. Ayan o. Grabe. Tayo. Umalis na sila. Balikan natin itong bahay na ito. Kanina may narinig akong kakaiba kanina. Uy! Yung babae! Ano nangyari? Hala. Ano nangyari dyan? Uy! Sinampal! Hala! Uy! Parang nag-away yata ito. Hindi ko naman inasahan ito mga idol. Ang lalaki napakamasa. Napakasama niya, sinampal niya yung babae. Hala. Hindi ko ito palalampasin. Ayan mga idol. Ayan. Uy. Ano yan? Anong ginagawa nila? Kanina nag-away pero ayan o. Yung babae. Ano kaya nangyari? Ayan mga idol, silang dalawa. Parang okay naman silang dalawa. Pero bakit niya sinampal yung babae?
Buti nilang hindi ako napansin. Hindi nila ako nakita. Ayun mga idol, napaka-sweet naman pala nila. Oh, napaka-sweet ng lalaki at saka yung babae din. Nakahiga pa. Saka, uy, bakit niya sinampal yung babae kanina? Oh, baka may gagawin silang milagro dito. Manmanan muna natin mga idol. Mga idol, manmanan natin to. Baka may gagawin. Ayan. Wow. Grabe to. Ayan mga idol. Wala namang tayo dito. Ayan mga idol, ay, hindi ako makapagsalita doon ng maano kasi baka marinig ako. So ngayon, ayon sa nakita ko at nakita ninyo dito sa kamera na to, sa video, nakahiga yung babae dito sa paano, sa my legs ba, sa paa. Sa Bisaya pa, sa paa. Sa ano, may legs ng ano, nakahiga yung babae. Pero kanina, sinampal niya at parang galit na galit yung lalaki. Tapos bumalik sila sa loob. Parang may something silang gagawin. Kaya ngayon, ito na mga idol. Kapag ano mangyayari, kapag mayroon talagang sakitan, sisitahin na natin to ha. Pero sa ngayon muna, manood muna tayo. Magpapasarap tayo. Hala. Ano nang gagawin dyan? <clears throat> Ayan. Anong ginagawa niya? Maghintay tayo dito mga idol. May ginagawa na sila. Ayan o.
Kitang-kita ko na dito sa video na to. So sa lahat ng mga bata, huwag kayong manood ha. Mga magulang, bantayan ninyo yung mga bata na bawal manood ng mga ganitong eksena. Actual video po ito talaga. Ayan. Diyos ko. Ayan mga idol. Parang, ayan o. Grabe to. Binanatan talaga yung babae. Ayan o. Grabe yan mga idol o. Ayan o. Wala tayong ibang gawin kundi manood muna saglit mga idol. Pero parang okay naman sila at may nangyayari doon sa loob na. Grabe to. Kakaibang nangyayari ngayon dito. Ayan o. Ayan mga idol. Huling-huli kayo ngayon. Naka-video ako at naka-vlog. Hindi nila alam nandito ako naka-video sa kanila mga idol. Hindi ko naman mga kilala yan kung sino yan. Hindi ko naman sila kilala. Wala. Grabe talaga oh. Ano nangyari? Wala. Grabe mga idol oh. Wala. Tingnan nyo mga idol. Lumilindol. Tingnan nyo. Oh. Muntik nang baka masira yung kubo na yan. Grabe, napaka-agresibo ng lalaki. Ayan oh. Napaka-agresibo ng lalaki mga idol. Lumilindol talaga. Masira yung kubo na yan. Binanatan yung babae. Pagkatapos nilang mag-away. Ayan, BENGBANGAN na. Oh my God. Oh. Ala. Grabe na BENGBANGAN agad. Ayan na. Hindi naman si maklaro.
Grabe ah. Grabe yung BENGBANGAN ng dalawa. Muntik nang, ayan oh. Muntik nang masira yung kubo na yan. Ayan. Grabe. Hanggang video lang tayo mga idol. Sa lahat ng nanonood dyan, huwag kayong matitigasan dito. Bawal matigasan dito. Manood lang kayo ng manood. No, manood lang kayo ng manood. Grabe. Hindi ako makapaniwala. Grabe, napaka-agresibo ng lalaki. Parang long distance relationship ito. Ayan mga idol. Ayan. Lumabas na. Ayan sila mga idol. Dinala niya yung... Ayan oh. Grabe. Tago tayo. Umalis na sila. Ayan oh. So ayan mga idol. Umalis na sila. Titignan natin kung may ebidensya ba dito. Grabe kasing BENGBANGAN. Baka pinutok dun sa loob. Oh my God. So ayan mga idol. Wala namang ebidensyang tumalsik. Baka pinutok sa loob. Eh, napakahagal nila. Baka pinutok sa loob yung ano ba. Grabe, parang muntik na masira itong kubo na to. Nandito sila eh. Pupunta sila. Nawala sila.
Dito dinala yung babae. Hindi ko alam kung saan sila nagpunta. Grabe yung BENGBANGAN nila. So dito sila dumaan mga idol at hindi ko na alam kung nasaan sila. Kasi may daan dyan papunta doon sa taas. Baka nandun sila pumunta. Napakalawak pa naman dito. So ayun mga idol ha, kitang-kita nyo naman talaga sa video na to. No? Grabe yung bimbangan nilang dalawa. Muntik nang masira <laughs> yung kubo. Uy, Diyos ko Lord, grabe talaga yung mga kabataan ngayon. Napaka-agresibo. May paparating. Parang may sasakyan yata o motor. Uy, baka sila yan. Yung mga idol, oh. Kasi dyan sa taas mga idol ay parang maliit na kalsada. Baka umalis na sila. Hindi ko alam kung sila ba yan. So ayun, oh, napakalawak talaga ng lugar, oh. Dumaan sila dito. So ayun mga idol, hapon na. Baka babalik sila dito. Parang nakulangan yata yung babae. Siguro at saka yung lalaki. Galit na galit yung lalaki kanina eh. Buti na lang hindi nila ako nakita. No? Ang galing ko talaga magtago kapag ganitong content mga idol. Ang galing ko talaga magtago. Parang may tao. Sino yan? May paparating kasi. Baka makita ko ba? Hindi nila dapat makita. Nandito ako. Ayan o. Marami talagang pumupunta dito sa dumadaan sa may kalsada mga idol. Oh. Hindi na sila bumalik. Sana kaya sila. So ayan mga idol. Siguro marami kasi mga aswang dito at mga kakaibang nilang dito sa area na to. Hanggang gabi tayo. So samahan nyo ako ha. So sa ngayon, i-end ko muna ang video na to. Kakat ko muna.
Magtatago muna tayo mga idol at magpapahinga saglit. Baka makita natin sila at mag-video na ako kapag nandito na sila. Para sa inyo to, no? Sa lahat ng nanonood ngayon at sa lahat na nagsasabi na pabalik-balik na yung content natin, hindi ko naman sinasadya, no, na ganito yung makita natin kasi madalas po dito sa bundok talaga, no? Wala kasi itong lodging house mga idol, di katulad dyan sa syudad na maraming mapupuntahan ng mga lodging house, no? Hindi sila makikita, pero dito, ito lang ma-afford nila, mga bundok. Alis muna tayo dito.